Si Abram, na lumabas mula sa Ehipto, ay bumalik sa Canaan na may maraming hayop at pilak at ginto. Si Abram ay umakyat sa lugar kung saan siya nagtayo ng isang dambana at doon siya tumawag sa pangalan ng Panginoon. At habang ang mga ari-arian ni Abram at ng kanyang pamangking si Lot ay dumami, naging mahirap para sa kanila na manirahan ng magkasama. At nagkaroon ng alitan sa gitna ng mga pastol na nag-aalaga ng mga kawan. Si Abram ay hindi nagnanais ng alitan. Tayo ay pamilya, kaya't huwag tayong magtalo sa isa't isa. Kung ikaw ay pupunta sa kaliwa, ako ay pupunta sa kanan. Kung ikaw ay pupunta sa kanan, ako ay pupunta sa kaliwa. Tumingin si Lot at nakita na ang buong kapatagan ng Jordan ay mabuti ang tubig, gaya ng hardin ng Panginoon, gaya ng lupain ng Ehipto, patungo sa Zoar. Pinili ni Lot ang buong kapatagan ng Jordan at naglakbay patungong silangan. Ang dalawang tao ay naghiwalay. Si Abram ay nanirahan sa lupain ng Canaan, samantalang si Lot ay nanirahan sa mga bayan ng kapatagan at naglatag ng kanyang mga tolda malapit sa Sodoma. Ang mga tao sa Sodoma ay mga masama at labis na nagkakasala laban sa Panginoon. Nang humiwalay na si Lot sa kanya, sinabi ng Panginoon kay Abram,
At sinabi ng Panginoon kay Abram, "Itataas mo ang iyong mga mata at tingnan mo mula sa kinaroroonan mo, sa hilaga at sa timog, sa silangan at sa kanluran. Ang buong lupain na iyong nakikita ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi magpakailanman. Ang iyong mga inapo ay magiging gaya ng alikabok ng lupa."
Ang pangako ng Diyos ay muling ipinahayag. Si Abram ay naglatag ng kanyang tolda malapit sa mga dakilang puno ng Mamre sa Hebron, kung saan siya ay nagtayo ng isang dambana para sa Panginoon. Ang kwento ng pagsusulit tungkol kay Abraham. Aling rehiyon ang pinili ni Lot bilang tugon sa mungkahi ni Abram? Ang tamang sagot ay numero two, mga lupa ng Jordan. Ano ang naging dahilan ng pagtatalo nina Abram at Lot? Ang tamang sagot ay numero one, dahil ang mga pastol ay nag-aaway. Saan nakatira si Lot sa mga kapatagan ng Jordan? Ang tamang sagot ay Sodoma.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian!